Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Pagkatapos ng World War Two, isinara ng Japan ang kanilang bansa sa mga foreigners. Ngunit nagbago ang lahat noong early nineteen nineties. Ang tahimik na Japan ay nagsimulang tumanggap ng mga tao mula sa ibang bansa dahil kailangan nila ng tulong upang makapagpatayo ng iba't ibang mga infrastruktura. At ang mga oportunidad na ito ay nakatawag ng pansin ng mga tao mula sa third world countries. Ngunit ang pagdami ng mga banyaga sa kanilang bansa ay merong hindi magandang epekto. Isa dito ay ang pagtaas ng krimen. Ayon sa Osaka District Prosecutor's Office, dumoble ang mga krimen na nagaganap sa kanilang lugar na umabot na mahigit isang libo. Sa dami ng mga nangyaring krimen doon, ang tumatak sa kanila ay ang ginawa ng isang Filipino. Kaya hindi napigilan ng mga tao na mapatanong kung naging tama ba ang kanilang desisyon na tumanggap ng mga banyagang manggagawa. Ito ang kaso ni Miguel Puyat. Bago tayo magsimula ay gusto ko lamang sabihin na ang susunod na impormasyon at mga tao na babanggitin ko sa kasong ito ay mula sa dalawampu't apat na pahinang dokumento na napublish ng Philippine Social Science Council. At sa kadahilanang ito ay nangyari noong early nineteen nineties, wala akong makitang litrato ng mga taong involved. Si Miguel ay pinanganak sa Maynila noong nineteen sixties at siya ang pangpito sa kanilang siyam na magkakapatid. Pero sa kasamaang palad, apat sa mga ito ay namatay. Hindi na iulat kung ano ang trabaho ng kanyang mga magulang pero nagawa niyang makapagtapos ng high school. Sa hirap ng buhay ay sa halip na ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral sa kolehiyo ay mas pinili niyang magtrabaho. Noong nineteen eighty-six, isang recruiter ng mga O F W ang nagsabi sa kanya na maraming magandang oportunidad sa Japan at doon ay kayang-kaya niya magkaroon ng magandang buhay basta masipag ka lamang. Kaya nang makaipon si Miguel ay sumakay siya ng eroplano at nang siya ay dumating sa Japan, dumagdag siya sa mahigit walumpung libo mga Filipino na nagtatrabaho doon. Pero katulad ng kwento ng lahat ng mga O F W, hindi naging madali ang lahat para kay Miguel. Pagkarating na pagkarating niya doon ay agad siyang napasama sa bamba na tawag sa mga grupo na manggagawa na tinatawag na dokata o tagabungkal ng lupa sa construction site. Dahil sa hirap at bigat ng trabaho, dagdagan mo pa ng liit ng sahod, nagdesisyon si Miguel na umalis sa kanyang trabaho at bumiyahe patungong Osaka. Doon ay nakahanap siya ng trabaho bilang toso o tagapintura.
Pero dahil sa liit ng sahod na five thousand yen, umalis ulit siya sa trabaho at nagtungo siya sa Kyoto. Siya ay naging pintor ulit, ngunit dahil sa nahuli ng mga otoridad ang isa niyang Filipinong kasamahan dahil ito ay T N T, napilitan si Miguel na lumipat muli ng lugar at trabaho. Hindi siya nahirapang makahanap ng amo at nakilala niya si Mister Konishita na nagbayad sa kanya ng thirteen thousand five hundred yen sa isang araw, na maituturing na pareha sa sahod ng mga Hapon noong panahon na iyon. Kasabay ng pagganda ng kanyang sahod ay nag-iba din ang kanyang lifestyle o pamumuhay. Katulad ng mga Hapon, natuto rin siyang tumambay sa omise o snack bar na para sa mga hindi pamilyar ay isang uri ng bar kung saan merong isang hostess na binabayaran para mag-alok ng mga alkohol. Ang lugar na kanyang napili ay ang bar kung saan dating mamasa ng asawa ng kanyang amo. Doon ay nakilala niya si Julie na isang Filipinang waitress. Pagkatapos ng ilang beses niyang pagbisita sa bar ay niligawan niya ito pero hindi interesado si Julie sa Filipinong lalaki. Kahit siya ay nabasted, bumalik pa rin si Miguel sa bar at sa isang pagbisita niya doon ay nasulyapan niya ang isang babaeng nagngangalang Mariko. Nang makausap niya ang babae ay natuklasan niya na ito ay kapatid pala ni Julie at ang totoo nitong pangalan ay Joanne. Nagpabalik-balik siya sa bar ng apat hanggang limang beses sa isang buwan at willing siyang magbayad ng fifteen thousand yen para sa isang bote ng alak upang makausap lamang ito. Silang dalawa ay nagkamabutihan at isang linggo pagkatapos nila magkakilala ay sumama na sa kanya si Joanne sa kanyang apartment at may nangyari sa kanilang dalawa. Kalaunan, sila ay nagdesisyon na magsama sa isang bubong at naging maayos ang kanilang buhay sa Japan. Ngunit noong July thirteen, nineteen ninety-three, ang lahat ay nagbago. Sa paglilitis ay nabunyag na si Miguel ay ilegal palang namamalagi sa Japan dahil expire na ang visa nito. Pero hindi yun ang dahilan kung bakit siya nililitis. Upang malaman natin ang punot dulo ng lahat at ang dahilan kung ano ang nagtulak kay Miguel na gumawa ng krimen, ay kailangan nating tingnan ang relasyon niya sa kanyang common law wife o live-in partner na si Joanne. Si Joanne ay pinanganak sa isang probinsya sa Central Luzon noong nineteen sixties at siya ang pang-apat sa walong magkakapatid. Ayon sa ulat, meron ng dalawang anak si Joanne. Ang panganay ay ipinanganak niya noong siya ay labing-anim na taong gulang lamang at ang bunso ay isinilang niya noong siya ay labing-walong taong gulang. Ang kanilang relasyon sa tatay ng kanyang mga anak ay hindi nagtagal at nauwi rin ito sa hiwalayan. Ang pagiging single mother ay hindi naging madali lalo na at wala pang suporta mula sa kanyang dating kinakasama. Kaya ginawa niya ang lahat para maibigay ang pangangailangan ng mga ito. Nang wala siyang magandang oportunidad na makita sa Pilipinas, ay tinanggap niya ang alok ng isang recruiter na magtrabaho sa Japan bilang hostess. Tutal, nasa bansa ding yun ang kanyang nakakatandang kapatid na si Julie. Noong nineteen ninety-one ay dumating siya sa Japan at katulad ng kasunduan, nagtrabaho siya sa snack bar. Ang kanyang trabaho ay isang ditojo na tawag sa isang babae na nag-aalok ng mga alak sa bar. Pero hindi doon natatapos ang kanyang tungkulin dahil kung gustong magbayad ng customer ng extra para makipagtalik, ay maaari niya yung gawin. Ang trabahong ito ay hindi naging problema kay Joanne dahil hindi na siya maaaring mabuntis na isang epekto ng operasyon noong tinanggal ang myoma sa kanyang matris. Bukod doon, ang pagkakaroon ng ekstrang pera ay magiging daan para magkaroon ng maginhawang buhay ang kanyang dalawang anak sa Pilipinas. Ang tanging rason kung bakit siya nahirapan ay ang kanyang pagiging homesick. Kaya isang araw ay nakiusap siya sa matanda niyang customer na tulungan siyang tumakas sa bar. Noong nineteen ninety-two, nagawa niyang marating ang Osaka kung saan nagtatrabaho si Julie at doon niya nakilala si Miguel. Ayon sa interview kay Joanne ay naging maayos ang kanyang relasyon dito at tinawag nila ang isa't isa na mama at papa. Halos isang taon din sila magkarelasyon pero ni minsan ay hindi nila ginustong magpakasal dahil ang kanilang visa ay parehong expired na. Kaya lagi silang nag-iingat dahil kapag sila ay nahuli ng mga otoridad ay maaari silang madeport agad. Ang kanilang visa status ang naging dahilan din kung bakit patuloy na nagtrabaho si Joanne sa bar kahit sila ay nagsasama na sa iisang bubong. Naging permanente ang pagiging hostess niya sa bar at nagbibigay siya ng aliw sa mga Hapon. Hindi lamang siya nagbibigay ng mga magagandang salita sa mga ito sa bar, pero kadalasan ay tinatawagan niya rin ang mga ito para hikayatin na ipagpatuloy ang kanilang mga magagandang ugali sa loob at labas ng kanilang bahay. Ang gawain niyang ito ay isang estratehiya para magbabalik-balik ang mga ito sa kanilang bar. Ibig sabihin, kung laging pumupunta ang mga ito sa bar ay tuloy-tuloy din ang kanyang kita. Isang araw ay nakilala ni Joanne ang tatlumpu't tatlong taong gulang na Hapon na si Ueda. Ito ay single at empleyado ng isang malaking I T firm at magaling magsalita ng Ingles. Kaya naging madali para sa kanya na kausapin ito. Noong una ay naging customer lamang ito ni Joanne sa bar pero kalaunan ay naaliw ang Hapon sa Filipina kaya inimbita niya ito na pumunta sa Kyoto upang makita niya ang iba't ibang mga tourist attraction sa lugar na yon. Ang imbitasyon ay hindi niya tinanggihan pero ang lihim niyang ito ay natuklasan ni Miguel. Ayon sa interview kay Miguel, siya ay nidismaya noong una pero mas nangibabaw ang pagmamahal niya kay Joanne at ibinahagi niya na tiwala siya sa kanyang nobya na hinding-hindi nito hahalikan si Ueda. Para kay Miguel, wala siyang dapat ipag-alala dahil ang ginagawa ng kanyang nobya ay isang trabaho lamang. Ngunit sa pagtagal na nagpapabalik-balik si Ueda sa bar, ay ibinahagi sa kanya ni Joanne na tila ang nararamdaman ng Hapon sa kanya ay hindi na lamang paghanga dahil tila mahal na siya nito.
Ang abogado ni Miguel ay sinabi na napatay nito ang Hapon dahil ipinagtanggol lamang nito si Joanne dahil di umano'y sinabi sa kanya nito na puwersahan siyang ginahasa ni Ueda. Bukod sa panggagahasa ay idinagdag nito na di umano'y pinagbantaan pa si Joanne ng Hapon na kapag siya ay may ibang lalaki ay hindi ito magdadalawang isip na iligpit kung sino man yun. Sinabi niya na nang malaman ito ng kanyang kliyente, ang galit na galit na si Miguel ay sumugod sa bahay ng Hapon at sa tindi ng kanyang galit ay nasaksak niya ito. Ang ibang mga tao, lalo na ang mga Filipino, ay nadismaya sa kaso na isinampa kay Miguel dahil para sa kanila, dapat ibaba ang parusa dito dahil ipinagtanggol lamang nito ang kanyang nobya. Ngunit sa paglilitis ay ibinunyag ng prosecutor na ang mga sinasabi ni Miguel ay hindi totoo. Sa korte ay nabunyag ang totoong kwento ng kanilang buhay na malateleserye. Ngunit ang pinagkaiba ay hindi ito ang love story na may magandang ending. Gamit ang salaysay mismo ni Joanne, ipininta ng prosecutor na ang magkasintahan ay gagawin ng lahat magtagumpay lamang sa buhay. Sa sinumpaang salaysay ni Joanne ay ibinahagi niya na sa loob ng mahigit isang taon nilang relasyon ni Miguel ay patuloy ang pagtatrabaho niya bilang hostess at hindi lamang simpleng pag-aalok ng alak ang kanyang ibinibigay na serbisyo dahil hindi niya tinatanggihan kung ang kanyang mga customers ay mag-request ng extra service. Ayon kay Joanne noong nineteen ninety-three, personal niyang pinuntahan si Ueda sa apartment ito at doon ay may nangyari sa kanila. Sa loob ng isang linggo ay madalas niya itong puntahan ng dalawa o tatlong beses at sa bawat pagpunta niya doon ay laging may nangyayari sa kanila dahil di umano'y gustong-gusto ni Ueda ang makipagtalik sa kanya. Pagkatapos nilang magsiping ay nilulutuan niya rin ang Hapon at kahit ang mga damit nito ay nilalabhan din ni Joanne. Lahat ng ito ay hindi libre dahil may kapalit itong pera. Inamin din niya na bukod kay Ueda, isa pang customer niyang Hapon din ang kadalasan niya makasiping at ito ay itinago niya sa pangalang Matsuda. Hindi siya nahiyang ibahagi na nakakatanggap siya ng one hundred thousand yen tuwing may mangyayari sa kanila. Sa sobrang kagiliwan ng Hapon na yun sa kanya ay binigyan nito si Joanne ng five hundred thousand yen dahil nabanggit niya na siya ay uuwi sa Pilipinas. Pero sa halip na gamitin niya ito para bumili ng ticket, ay ipinadala niya ang lahat ng pera sa kanyang ina na nag-aalaga sa kanyang mga anak. Ayon kay Joanne, ang hindi niya alam, sa tagal na pala nilang nagsisiping ni Ueda ay nahulog na ang loob nito sa kanya. Ang Hapon ay madalas niyang isama sa mga parties at hindi ito nahihiyang ipakilala siya bilang kanyang nobya. Noong March one na petsa din ng kaarawan ni Ueda, silang dalawa ay lumabas at nagtungo sa simbahan. Habang nakaupo ay inalok siya ng Hapon ng kasal na hindi naman niya tinanggihan. Ang psychologist na nagbigay ng kanyang ekspertong opinyon sa paglilitis ay sinabi na ang nagtulak kay Joanne para tanggapin ang proposal ng Hapon kahit siya ay may karelasyong Filipino ay dahil sa economic reason o sa madaling salita, naging rasyonal o praktikal ito. Ang teoryang ito ay sinang-ayunan mismo ni Joanne. Ayon sa kanya, ang pagpapakasal sa isang Hapon ay ang tanging daan para maging legal ang pananatili niya sa Japan. Kung siya ay magkakaroon ng visa, ibig sabihin, pwede na siyang bumalik sa Pilipinas para makita ang kanyang mga anak at maaari siyang bumalik sa Japan ng walang problema. Bukod doon, ang pagkakaroon ng magandang trabaho ni Ueda sa I T firm ay magiging daan para maging maayos hindi lamang ang kanyang buhay pero pati na rin ang kanyang mga anak sa Pilipinas. Ang lahat ng kaginhawaan sa buhay ay matatamasa niya, ngunit ang problema ay hindi siya magiging masaya. Sa korte ay ibinahagi ni Joanne na hindi niya mahal si Ueda. Ang kanyang pagtanggap sa marriage proposal ay sinabi niya kay Miguel at ipinaliwanag niya na ang habol lamang niya dito ay ang visa. Idinagdag niya na gusto niyang magpakasal sa Hapon at pagsilbihan ito sa pamamagitan ng pagluluto, paglalaba at paglilinis ng buong bahay. Pero nilinaw ni Joanne na hinding-hindi siya makikipagtalik dito dahil mahal niya si Miguel. Sa dokumentong ito ay makikita mo sa transcript ng korte na pumayag si Miguel sa setup na ito dahil di umano'y mahal niya si Joanne. Buo ang tiwala niya dito na ang tanging gusto lamang niya ay ang visa. Sinabi rin ni Miguel na maaaring gusto lamang pakasalan ng Hapon si Joanne dahil una, ito ay maaaring desperado sa atensyon ng isang babae. Ang pangalawa ay naaawa lamang ito sa sitwasyon ni Joanne at ang pangatlo ay sa tingin ni Miguel ay mabait lamang talaga ang Hapon. Pagkatapos ng kanilang usapan, pinayagan niya si Joanne na pumunta sa apartment ni Ueda para asikasuhin ang Hapon. Sa kanyang isip ay nandoon lamang si Joanne para maglaba, maglinis at magluto. Ngunit sa pagtagal ng panahon na ganoon ang kanilang setup, ayon sa prosecutor ay unti-unting nilamon ng selos si Miguel dahil hindi niya kayang ibigay ang tanging gusto ni Joanne, ang visa. Sa pagdaan ng mga araw ay hindi niya maiwasang mag-isip na maaaring may nangyayari na din sa dalawa. Idinagdag ng prosecutor na ang walang sawang pagreregalo ni Ueda ng mga mamahaling bagay kay Joanne ay lalong dumagdag sa mga insecurities ni Miguel. Ayon sa prosecutor, kasinungalingan lamang ang anggulo na ginahasa si Joanne ni Ueda dahil ang totoo talagang nangyari ay nilamon si Miguel ng selos dahil nakikita niyang mas nagugustuhan na ni Joanne si Ueda. Dahil sa takot na mawala ang babaeng kanyang pinakamamahal, ay noong umaga ng July twelve, nineteen ninety-three, nagdesisyon itong kunin ang kanyang bike at bumiyahe patungo sa apartment ng Hapon. Pagkalipas ng labing limang minuto, kumatok ito sa pintuan ni Ueda at doon ay nagpakilala siyang nobyo at kinakasama ni Joanne. Ayon sa prosekusyon, hindi alam ng Hapon na merong nobyo si Joanne. Ang dalawa ay mahinahong nag-usap, ngunit ang lalong nagpagalit kay Miguel ay noong nalaman nito na nagsiping na pala ang dalawa ng maraming beses.
Ibinahagi ng prosecutor na sa gulat ni Miguel sa pagtataksil at panloloko sa kanya ni Joanne at Ueda ay sinaksak niya ang Hapon sa dibdib na agad nitong ikinamatay. Ang paglilitis ay natapos pagkalipas ng mahigit dalawang taon at nang marinig ng judge ang mga ebidensya at salaysay ng lahat ng mga saksi ng bawat kampo, pumanig ito sa prosekusyon at hinatulan niya si Miguel na magdusa sa kulungan sa loob ng walong taon. Ang kampo ni Miguel ay nag-appeal para mabawasan ang hatol pero ito ay na-denied. Ang pangalawa nilang appeal ay nakarating sa Supreme Court kasama ang sulat niya kung saan nakalagay na humihingi siya ng tawad. Pero kahit ang pinakamataas na korte sa Japan ay tumanggi na bawasan ang hatol sa kanya. Nang matapos ang paglilitis, si Joanne ay ipinadeport pabalik ng Pilipinas at ganon din ang naging kapalaran ni Miguel nang matapos niyang pagsilbihan at mapagdusahan ang parusa sa kanya.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.